Ang ating bagong katawan sa langit. Hindi ba't nakakatuwang isipin at pag-usapan kung anong klaseng katawan nga ba ang ibibigay ng Diyos sa atin sa langit? Kailan kaya niya ito ipagkakaloob at sino-sino ang pagkakalooban niya nito? Sa bidyong ito ay sasagutin natin ang mga katanungang ito habang hinihintay natin ang nalalapit na pagbabalik ng Panginoong Hesus upang lalo tayong masabik, magalak at magkaroon ng kapayapaan sa mga huling araw. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa ating magiging katawan sa langit? Basahin natin ang sinasabi sa First John chapter three verse two. Mga minamahal, anak na tayo ng Diyos ngayon, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Ngunit alam nating sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin kung sino talaga siya. At sa First Corinthians fifteen forty-nine, kaya kung paanong ang katawan natin ngayon ay katulad ng kay Adan na nagmula sa lupa, darating ang araw na ang katawan natin ay magiging katulad ng kay Kristo na nagmula sa langit. So malinaw sa mga verse na binasa natin na darating ang araw, physically matutulad tayo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, anong klaseng katawan ba ang tinutukoy dito? Pero bago natin sagutin yan, mahalagang malaman muna natin kung kailan ito ibibigay ng Diyos at sino-sino ang pagkakalooban niya nito. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta, sapagkat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok, at ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos. Maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trumpeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid. At makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman. So malinaw na sa pangyayaring ito magaganap ang pagbabago ng katawan ng mga sumasampalataya sa Panginoong Hesus, na kung saan mapapalitan ang ating katawan ng katawang walang kamatayan. Ito yung tinatawag na glorified body.
But our citizenship is in heaven, and from it we await a Savior, the Lord Jesus Christ, who will transform our lowly body to be like His glorious body, by the power that enables Him even to subject all things to Himself. Mangyayari ito sa oras na kuhanin na ng Diyos ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya, mga buhay man o patay. Lahat ay babaguhin ng Diyos. Ito ang tinatawag na rapture. Kung napanood mo na ang naunang upload ko about sa rapture, mauunawaan mo kung ano ito. Ito ang ating blessed hope. So, ibig sabihin lamang nito mga kapatid, na ibibigay lamang sa atin ng Diyos ang katawang ito sa oras na mangyari na ang tinatawag na rapture, at ibibigay lamang niya ito sa mga taong sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Specifically, sa mga taong sumampalataya sa kanyang ginawang pagliligtas sa atin sa krus, sa kapangyarihan ng kanyang dugo, pagkamatay sa krus at muling pagkabuhay pagkalipas ng ikatlong araw. So balik tayo dun sa tanong na, anong klaseng katawan ba ang ibibigay sa atin ng Diyos? Hayaan nating Biblia pa rin ang sumagot. Ganyan din sa muling pagkabuhay ng mga patay. Ang katawang inilibing ay mabubulok, ngunit kapag ito'y muling binuhay, hindi na ito mabubulok kailanman. Ang katawang inilibing ay pangit at mahina, ngunit kapag ito'y muling binuhay, ito'y maganda na at malakas. Ang katawang inilibing ay panlupa, ngunit kapag ito'y muling binuhay, ito'y panlangit na. Sapagkat kung mayroong katawang panlupa, ay mayroon din namang katawang panlangit. So, based dito sa binasa natin, merong tatlong katangian na binanggit. Una, hindi na mabubulok kailanman. Ikalawa, ito'y maganda na at malakas. Ikatlo, ito'y panlangit na. At ayon din dun sa binasa natin kanina sa First John three two at First Corinthians fifteen forty-nine, ang katawan daw natin ay magiging katulad kay Kristo na nagmula sa langit. So, dapat alamin din natin kung anong klaseng katawan nga ba meron si Jesus. Take note, ang dapat tingnan natin ay yung katawan niya noong siya ay muling nabuhay matapos siyang ipako sa krus. Dahil noong una, nasa katawan pa siya na may kamatayan, pero noong binuhay na siya sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, pinalitan na ito ng katawang panlangit. Ang tanong, may sinabi ba ang Biblia na description ng katawan ni Jesus noong siya ay muling binuhay? Para malaman din natin ang magiging kalagayan ng ating katawan na panlangit pagdating ng panahon.
Balikan natin ang kasaysayan nang ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay matapos siya ipako sa krus. Sa Lucas chapter twenty-four verses thirty-nine to forty, ito ang ating mababasa. Ako talaga ito. Tingnan ninyo ang mga bakas ng mga pako sa mga kamay at paa ko. Hawakan ninyo at pagmasdan. Hindi ako multo. Ang multo ay walang laman at buto, pero ako ay mayroon. Pagkasabi niya nito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at paa. So, isa pang katangian ng ating magiging katawan sa langit ay meron pa rin itong laman at buto. Pero take note, hindi na ito mabubulok kailanman, ito ay maganda na at malakas, at ito ay panlangit na. Isa pang katangian ay mababasa natin doon pa rin sa Lucas chapter twenty-four verses forty-one to forty-three naman. Sa kagalakan nila at pagkamangha, halos hindi pa rin sila makapaniwala. Kaya tinanong sila ni Jesus, "Mayroon ba kayong pagkain dito?" Binigyan nila si Jesus ng isang hiwa ng inihaw na isda. Kinuha niya iyon at kinain sa harap nila. So isa pang katangian ng ating glorified body ay maaari pa rin itong kumain. Hmm, napapaisip tuloy ako, ano kaya ang mga pagkain natin sa langit? Nakakatuwang isipin, di ba? Pero based sa binasa natin, isda ang kinain ng ating Panginoong Hesus. So, posible kayang katulad din ng mga pagkain natin dito sa lupa ang ating pwedeng kainin doon sa langit? Paki-comment naman sa ibaba kung meron kayong ideya sa mga bagay na ito. Isa pang nakakamanghang katangian ng ating glorified body ay mababasa natin sa Lucas chapter twenty-four verses thirty-one and thirty-six. Nabuksan ang kanilang mga paningin at nakilala nila si Jesus, pero bigla siyang nawala sa kanilang paningin. At ito ang sumunod na verse. Habang pinag-uusapan nila ito, nagpakita si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila at binati sila. Sumainyo ang kapayapaan. Sa verse thirty-one, si Jesus ay bigla na lang nawala sa kanilang harapan o sa kanilang paningin. At sa verse thirty-six naman, si Jesus ay bigla na lamang nagpakita at tumayo sa kalagitnaan nila. So, ibig sabihin, ang ating glorified body ay meron ding kakayahan na mag-teleport. Isa pang kaugnay dito na katangian ng ating glorified body ay may kakayahan umano itong lumusot sa pader. Ito ay mababasa natin sa John chapter twenty verse nineteen. Ito ang ating mababasa. Nang takip silim na ng araw na iyon, nagsama-sama ang mga tagasunod ni Jesus. Ikinandado nila ang mga pinto dahil sa takot sa mga pinuno ng mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." So kung i-analyze natin ang senaryo, ikinandado na nila ang mga pinto dahil sa takot sa mga pinuno ng mga Hudyo. So wala nang dadaanan kahit mga bintana, sarado na lahat.
Pero, kamanghamanghang bagay na dumating pa rin si Jesus at nagpakita sa kanila at tumayo sa gitna nila. So, ibig sabihin, tumatagos sa pader or maaari din naman na nag-teleport din siya doon sa gitna nila. Ito ang ilan sa mga nakakamanghang kakayahan at katangian ng ating future body sa langit. Maaaring hindi pa ito ang lahat. Malalaman lamang natin ito pag dumating na ang araw na iyon na ang bawat sumasampalataya sa Panginoong Hesus ay maging ganap na. Kaya mapalad ang mga tunay na sumasampalataya sa Panginoong Hesus at nagtitiwala sa kapangyarihan ng kanyang dugo, kamatayan sa krus at sa kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. Sapagkat kung ipapahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang maguli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka. Sapagkat ang tao'y nananampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas, sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang lahat na sa kaniya'y nagsisampalataya ay hindi mapapahiya. Alam natin na ang ating katawang panlupa ay parang bahay na ating tinutuluyan habang nasa mundo pa tayo, at ito'y masisira. Ngunit alam din natin na may inihandang katawang panlangit ang Diyos para sa atin na hindi mamamatay kailanman. Ang katawang ito ay ginawa ng Diyos at hindi ng tao. Dumaraing tayo sa ngayon dahil sa pananabikan nating maisuot na ang katawang panlangit. At kapag nangyari ito, hindi matatagpuang hubad ang ating kaluluwa. Habang nandito pa tayo sa ating katawan, dumadaing tayo dahil sa mga paghihirap. Hindi dahil sa gusto nating mamatay, kundi dahil sa gusto na nating magkaroon ng bagong katawan para mapalitan na ang katawang may kamatayan ng katawang walang kamatayan. Ang Diyos na rin ang siyang naghanda sa atin para tanggapin natin ang bagong katawan. At bilang katiyakan, ibinigay niya sa atin ang kanyang banal na Espiritu.